Pareho pa rin ang sikreto sa kaligayahan. Huwag kang mangmamaliit, hindi porke meron kang posisyon, yan ay karapatan na para mangyurak sa kapwa. Hindi ka magiging masaya sa ganyan. Sa katunayan, ang bully, ang gumagamit ng kapangyarihan para maliitin ang kapwa, yan ang pinakatakot at insecure na tao. Ang taong mapayapa sa sarili, ang taong maligaya, hindi kailangan magyabang. Kasi maligaya siya sa Panginoon. Ang maligaya sa Panginoon, ipagyayabang ang Panginoon. Ang hindi maligaya sa Panginoon, ipagyayabang ang sarili. At ang taong ang pinagyayabang ang sarili, ang pinaka malungkot na tao sa mundo.